Sobrang bait.
Yung totoo, Van, are you maelya ka bang lalaki?
Okay. Sorry, ma.
Maelya ka ba?
Elia.
Mael.
Mael.
Malibog ka bang lalaki? Excuse my word again.
<laughs>
Malibog ka bang lalaki na makakita ka lang, makahawak ka lang ng ano, eh, nagkakaroon ka na kaagad ng pantasya? Though hindi mo naman sinasadya, pero nag-iinit eh. Hindi natin ano eh.
Iniiwasan ko kasi ayoko rin na ano, ayoko rin mabastos yung partner ko or like I wanna be professional pa rin.
Wow.
Pero minsan di mo rin talaga maiwasan eh na, alam mo yun, syempre attractive yung mga partner mo. Tapos at the same time, yung you're kissing or you're touching private parts or parts na, yun, hinahawakan mo yung boobs or yung puwet.
Sana all.
So syempre may sensation.
May sensation din, meron din.
May sensation.
So inaamin mo na maelya ka, malibog ka din talaga.
Yeah, I'm gonna admit.
In real life, ganun ka rin.
In real life din po.
So, may girlfriend ka ba ngayon?
Ngayon single po ako eh.
Ah, single ka. Nung nagkaroon ka ng girlfriend, syempre mayat maya or something, ganun talaga.
Wow.
Araw-araw.
Pero hindi ka naman nanonood ng porn? O nanonood ka rin once in a while?
Dati nung ano, high school and minsan nung college, ngayon di na.
Pero ngayon, hindi na.
Hindi na. Vivamax na lang po pinapanood.